Hi guys, good morning. Good morning everyone. Hello everyone, good morning. Good morning people. Hello to all my subscriber. Kumusta sa inyong lahat guys? Mga subscriber ko po, kumusta na po sa inyong lahat? Hello, hello. Yan, bagong gising tayo ngayon guys. May luha-luha pa yung mata ko eh. Naluluha-luha pa. Ayan. Yan, bagong gising tayo. Ayan. Mag-aalmusal na naman. Pero mainit. Ano bang almusal masarap? Mainit eh. Ay, sige lang. Maliligo muna ako guys.